Magandang araw po sa inyong lahat. Ah, sa araw na ito ay magkakaroon po ng launching and blessing ng ah, modern jeep dito po sa bayan ng Gumaca. Ito po ay sa pangunguna ng Gumaca Transport Service Cooperative sa pangunguna ng ating minamahal na Pangulo, Mike ah, Villaverde. Ito po ay ah, pagtupad at pagtugon doon sa programa ng ating pamahalaan, ang Modernization Program of the P U Bs. Nakakatuwa pong tingnan sapagkat, ah, bagaman may pandemic ay sinikap ng grupong ito na makapaglabas ng ganitong klase na sasakyan kung saan ang ating pong mga kababayan ay maihahatid ng ligtas sa kanila pong mga pupuntahan. Ako po bilang kinatawan ng ikaapat na distrito ay matibay na sumusuporta, ah, dito sa kanilang gawain at inaasahan natin na ito ay tatangkilikin at itataguyod ng ating mga kababayan. Magiging madali na po ang pagbiyahe ng ating, ah, mga kababayan dito sa atin sa Bondoc Peninsula sapagkat ang, ah, kanilang layunin ay magkaroon ng maraming rota, no, sa bawat, ah, bayan dito sa fourth District, third District at sa kabuuan po ng ating probinsya ng Quezon. Tayo po ay nagpapasalamat sa L T F R B, sa L T O, at sa lahat po ng tumulong sa Gumaca Transport Service Cooperative para ito po ay maisakatuparan.
So, itong mga bagong jeep na to, eh, ito yung iniisip ni President Duterte nung naupo siya, na gusto niya baguhin itong sistema ng transportasyon. At kami sa L T F R B, eh, pinupuso namin ito. Kaya proud tayo lahat dahil ito na po yung magiging, uh, means of transportation natin. Bago na. So, we, marami pong salamat sa ating mga pinuno. Ah, at, ah, lahat po ng mga sumusuporta Uh, kagaya po ni Congresswoman Helen Tan, uh, sumusuporta rin ito si Ma'am sa ating modernization program. Kaya doon na tayo sa pagbabago.
Proud ako dahil kahit sabi ko nga sa inyo, significant ang Gumaca, dito rin natin nakita ang isang napakagandang L T O dito po sa bayan ng Quezon. Ito pong L T O Gumaca na binigay po sa atin ni Doktora Tan. Ang galing kasi hindi lang po sa transport, pati po yung L T O, binigyan tayo ng lupa, hinanapan pa tayo ng pondo para magkaroon po ng building. Anything na kailangan po ng Gumaca patungkol sa transport sector at pag-angat ng antas ng trans- transportasyon, asahan niyo po ang lubos na suporta po ng ating ahensya kasama po si Chief Dayon.
Ang akin pong pagbati, congratulations po sa lahat ng bumubuo ng kooperatiba na ito at asahan po ninyo na ako ay kasama ninyo sa inyo pong magandang layunin para sa ating mga kababayan. Again, ako po si Doktora Helen Tan, ang palagiang nagbibigay ng serbisyong tunay at natural.